Sa gitna ng araw, lumipad ang apoy. Mula sa disyerto ng Iran, pinakawalan ni Khamenei ang galit ng kanilang rebolusyon na maraming misil ang pinaulan nito na nakasentro sa mga sibilyan. Pero bakit mga inosenteng tao ang kanilang pinuntirya? Dahil winasak ng Israel ang ilan sa pinakamalalakas at pinakaimportanteng mga base militar ni Ayatollah. At ngayon, gumaganti ang Iran sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga dambuhalang missile na wala nang pakialam ang kanilang gobyerno kung sino ang matamaan, basta't ang importante ay makaganti sila. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa utos ni Supreme Leader Ayatollah Khamenei, nagpalipad ang Iran ng mga Kheibar-class ballistic missiles ilang oras matapos mapulbos ng Israeli Air Force ang ilan sa kanilang mga base. Gamit ang mga dambuhalang bomba, walang pag-aatubiling pinakawalan ito ng IRGC na direktang nakasentro sa mataong rehiyon ng Israel. Ayon sa mga mamamayan ni Netanyahu na nakasaksi, ang mga missile na ito ay may kakayahang maghiwalay sa ere at maglabas ng multiple warheads. Hindi ito pangkaraniwang bala. Ito ay isang sandatang pandigma na kayang ubusin at wasakin ang isang buong distrito sa loob lamang ng ilang segundo, kung saan nagulantang ang mga tao habang tumutunog ang mga sirena. Ang langit ay tila binutas ng sunod-sunod na pagsabog. May mga missile na naharang ng Iron Dome, pero hindi lahat, at nagawa nitong lumusot sa mga depensa ni Netanyahu ng mabilis. Mula mismo sa mga kuha ng mga residente, makikita ang bangungot na iniwan ng mga missile na pinakawalan ni Ayatollah. Ang isang dating tahimik na distrito, ngayoy tinabunan ng abo, alikabok at mga durog na pader. Wasak ang mga pasilidad, durog ang mga konkretong bahay, natuklap ang ilang daan, at sa gitna ng mga guho, ang iyak ng mga taong nawalan ng tahanan ay umalingawngaw sa lungsod. Ang lugar na ito ay tila nilamon ng isang dambuhalang buhawi, pero hindi kalikasan ang may kagagawan, kundi galit na galing sa Iran. Na ang mga bakuran na minsang may larawan ng masayang pamilya, ngayon ay bitak-bitak at wasak, na ang bubong na nagbibigay ng lilim, ngayon ay nasa ilalim ng mga paa, durog at wala ng silbi.
Ang bawat kanto ng lugar na ito ay may bakas ng pagkawasak. Para bang ang bawat bomba ay sinadya para sirain hindi lang ang estruktura, kundi ang alaala ng normal na pamumuhay ng mga Israelita. Dahil sa mga pangyayaring ito, bahagyang sumaya ang Iran. Hindi man lubos pero sa pagkakataong ito, nakita nilang may epekto ang kanilang mga atake. Ang mga missile na pinakawalan nila ay hindi na lang basta pinatalsik ng Iron Dome dahil may ilang tumagos, may tinamaan at may mga nawasak. Habang pinapanood nila ang mga footage mula sa Tel Aviv, Gush Dan at Haifa, nagkaroon sila ng konting ngiti sa kanilang mga labi. Hindi dahil sa pagkadurog ng ilang nasasakupan ni Netanyahu, kundi dahil nararamdaman nilang lumalaban pa sila. Na kahit ilang military base man ang masira sa Iran, may kakayahan pa rin silang gumanti. Na sa gitna ng pagkawasak ng sarili nilang bayan, nakita nila ang mga lamat sa pader ng kanilang kalaban at doon sila kumakapit sa pag-asang hindi sila tuluyang matutumba. Dahil bago pa man naglunsad ng mga airstrikes ang IDF, matagal na itong pinaghandaan ni Ayatollah Khamenei. Alam niyang darating ang sandaling lilipad ang mga bomba mula sa Israel at Amerika. Kaya't bago pa man tuluyang sumiklab ang digmaan, inilipat na niya ang mga mahahalagang misil sa mga tagong lokasyon, mga lugar na hindi basta-basta mararating ng kahit anong fighter jet at hindi rin tinatablan ng ordinaryong bomba. Kahit pa ito'y gamitan ng tinaguriang bunker buster bomb ng tropang Israeli at US. Ang mga missile na ito ay siguradong itinago ng Supreme Leader sa pinakailalim ng lupa, sa lalim na kahit ang GBU Penetrator Bomb na may kakayahang sumuong sa hanggang 60 metro na reinforced concrete ay hindi pa rin sapat para abutin ang lalim nito. Dahil sa ipinakitang lakas ni Khamenei, dahil sa sunod-sunod na pagwasak nito sa mga lungsod ng Israel gamit ang mga missile mula Iran, hindi na nagdalawang isip si Prime Minister Benjamin Netanyahu na pasukin ang pinakaloob ng kanilang bansa. Isang hakbang na maituturing na halos imposible dahil ang mga target ay hindi na basta-bastang mga base militar na malapit sa border, kundi mga pasilidad na nakatayo sa gitna ng Iran, kung saan sunod-sunod na ibinagsak ang mga bomba. At sa bawat pagsabog, isang bahagi ng base ang nawawala, isang bahagi ng lakas ng Iran ang nawawasak. Ang mga pasilidad na pinuntirya ay isa-isang naglaho sa ilalim ng lakas ng Israeli air power. Sa tindi ng mga airstrikes, tila naging abo ang buong lugar. Ang dating matibay na mga gusali, ngayon ay halos na patag na. Mga pader na gawa sa konkretong bakal, ngayon ay durug-durug na. Sa lakas ng bawat bagsak ng bomba, wala nang natirang armas na pwedeng gamitin pa. Na talagang nagwala ng todo ang IDF sa mga oras na ito, isang matinding pag-atake na layong pilayin ng militar ng IRGC. At ngayon, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga sundalo ni Ayatollah na tumatawid sa kabilang buhay.
Isa-isa silang nawawala sa gitna ng abo at malawakang pambobomba. Alam ng Israel kung gaano kalaki ang kanilang kalaban, kaya hindi na sila nag-atubiling gumamit ng pinakamabigat nilang sandata. At habang ang mga missile ay walang habas na ibinabagsak ng Iran sa mga sibilyang target sa Tel Aviv, ang IDF naman ay hindi pumili ng inosenteng target. Ang kanilang mga pinuntirya ay pawang mga military objectives at high-value facilities, maliban na lang kung konektado ang mga sibilyan sa mga tauhan ni Ayatollah. Pero kahit ganun lang ang mga tinutumbok nila, ang pinsala sa Iran ay hindi matatawaran. Marahil ilang taon pa ang kailangang gugulin para lang makabangon muli ang mga nawasak nilang base. Ito ang tinatawag na shock and awe. Hindi lang ito ordinaryong ganti. Ito ay isang taktikal na pag-atake na kayang baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Makikita sa mga footage na ating nakalap online ang walang pakundangang pambobomba ng Israeli Defense Forces sa mismong loob ng Iran. Hindi nila tinigilan ang pagwasak sa mga kampo ng militar hanggang sa hindi tuluyang naubos ang lahat ng mga hideout ng IRGC. Habang tumatakbo ang mga araw, lalo ring lumalawak ang pinsalang nagagawa ng Israel sa Iran. At kapag nagtuloy-tuloy ito kahit sa loob lang ng isang buwan, tiyak na matitiklop ang lakas ni Khamenei, sapagkat ang mga nasisira sa panig ng Israel ay karamihang mga pasilidad na hindi konektado sa militar. Di tulad ng IDF na sila mismo ang sumusuong sa loob ng balwarte ni Ayatollah para lamang ma-neutralize ang mga banta bago pa ito tuluyang makapaminsala, na ang mga missile launcher na ito at iba pang mga importanteng kagamitan ng militar na ginastusan ng bilyon-bilyong dolyar upang pasabugin ang estado ng mga Hudyo ay nawasak lang ng mabilis. Samantalang ang mga fighter jets ng Israel na ginamit pa sa pagwasak sa Syria, Lebanon, Gaza at West Bank ay buhay pa hanggang ngayon at patuloy pa rin ginagamit ng militar. Na sa pagkakataong ito, ang pinakapuno na ang kanilang dudurugin upang tuluyang ibaon sa lupa ang terorismong gawain ni Ayatollah Khamenei. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ginawang pagpapakawala ng Iran ng maraming misil na tahasang nakatutok sa mga pampublikong lugar at nagresulta sa pagkawasak ng maraming kabahayan? At bilang tugon, ano naman ang opinyon mo sa ginawang matinding ganti ni Netanyahu, kung saan ginamit nila ang kanilang malulupit na strategy para sunugin at burahin sa mapa ang mga kampo at missile storage facilities ng IRGC sa mismong loob ng Iran? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.